R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Faye.
Recorded by Radio Mo T V.
Mm. Oh. Uy, hala. Init lagi. Unsa naman di orasa? Ah, asa man to akong cellphone? Ah, patay. Lobat. Mo di mo tingog akong alarm. Ah, ang ako nila. Ah, hala. Alas onse na. Patay. Late na gid kaayo ko. Ah, masanda na gyud kog memo ani ba? Patay na gyud ko ani. Mataktak na gyud ko. Taas sa para ba aning hagdan sa akong giabangan, uy. Tay!
Ay, oh! Uy!
Ah, ah, sorry. Sorry kaayo.
Hinay, miss. Daghan pag nagmahal nimo.
Ha? Ah, bahala ka, uy. Nagdali ko. Late na kaayo ko.
Late mo lang. Day, timailhan na gyud na nga angay na gyud kang magminyo kay para na makapukaw nimo. Pait na kay kaubans bay, uy.
Hmm, naanasad ka, ana. Imo na sa kong hisgutan bahin anang minyo-minyo.
Ang ang, pila na gyud edad nimo? Lapas na kay kas kalendaryo, uy. Magkorinta na gud ka.
Naibaw man ko. Dili mo ko nimo kinahanglan pahinumduman, ana.
Anya unsa man? Hangtod-hangtod na lang gyud kang ingon ana.
<sighs> Unsaon man ako pagminyo nga wa pa man gani ko'y uyab. Sige ko no be.
Unsa man sa nimo pagkauyab? Di man ka mosugot sa mong plano para nimo.
Ngay pa blind date ko nimo?
O lagi. Sige na, good. Sugot na lang, good.
Hmm, sige, good.
Ready na ka?
Nagilis na ko.
Maayo hinuon. Nangayo Beatrice Carlos imong address. Gihatagan na lang sad nako.
Ha? Nga naman?
Basin og, naay pa-surprise nimo.
Ah, day, day nanuktok. Basig siya na ron.
Oh.
Oh.
Ikaw?
Um,
Ikaw ang ka-blind date nako?
ko, kuan.
<laughs> Small world, kid, no? Ah, dali, dali, dayon.
Mm. Ready na ka?
Paabot ako kadiyot, ha? Mag-fix na lang ko sa akong hair. Then, after ana, maglakaw na ta. Um, nganong dinhi man tang restaurant? Uh, abi na ko...
Relax. Gituyo na ko nga lahi nga resto ang akong gisulti sa mga friend. Para natin privacy. Hmm, nga naman. Nahadlok ka?
Ha? <laughs> Wa, uy. Eh, ngano? Naa diay ko'y angay kahadlukan?
Wasad. <laughs> Daghan kay tao sa palibot, oh. Di mahitabo nga magbinuang ko nimo.
Ah. <laughs> Ah.
Hmm. Pwede i-off na lang na nimo imong cellphone para mas makaila-ila gyud ta. Ug way makasama ka.
Mm, sige. Mm. Mm. Okay na. Na-off na.
Mm. Ah, suga na ko eh.
<laughs> Ako sad. <laughs>
<laughs> Um, after dinhi, napakaila ka? Or modiretso na kag uli?
Diretso na ko uli.
Mm, sige. Ihatod din ka.
Oh. Kadiyot. Carlo, dili man ni ang agianan padung sa amo.
Mm. Naibaw ko.
Oh. Asa ko nimo dad-on? Ha? Asa ko nimo dad-on, Carlo?
Recorded by Radio Mo T V.
Dugay na kay kong naghinam-hinam nimo, Faye.
Ah, Carlo! Carlo, ayaw! Carlo, maluoy ka!
Di ko makagwanta.
Ayaw!
Dugay na kay kong nagsigig hinam-hinam nimo. Ah.
Ayaw! Carlo, maluoy ka! Ayaw!
Virgin pa man ka.
Carlo, maluoy ka. Pasagdi lang kung makauli ko sa amo. Ayaw kong patya.
<laughs> Basta musaad ka nako nga dili ka magsaba sa nahitabo karon. Kay kung mahibaw ko nga misumbong ka, balikon tika.
Promise. Promise, dili ko magsaba. Promise.
Day, kamusta ang date? Ikaw ha, wa kay chika ha. Gitawagan tika pero gipawong gyud mo ang phone. Dili pa samok, girl. Oh. Huy, ngano ka?
Wa. Ah, sige na. Balik na sa imong table. Daghan pa kog trabahoon. Wa na ko kasabot sa akong kinabuhi. Buhi patuod ko. Pero mura na sad kog namatay. Sakit kay akong dughan.
Miss!
Hoy! Kung gusto ka magpakamatay, ay pagpakamong!
Sorry! Sorry kay sir! Sorry, miss.
Buhi ko!
Sorry, sorry.
Buhi ko! Buhi ko! Maluoy ka!
Miss, wa ko'y daot ang wa ko'y daot ang intensyon nimo.
Maluoy ka!
Relax. Okay. Inhale. Exhale. Sige, ginawa. Inhale. Exhale. Okay na ka?
Okay na. Salamat.
Ah, kadit. Ah. Ako na number.
Oh.
Wa ko kibaw kung unsay giagian nimo. Pero kung nagkinahanglan ka og kaistorya, og bisag maminaw lang nimo, naa ra ko. Okay?
Maluoy ka. Pasagdi ko makauli ko sa amo. Ayaw kong patya.
Basta musaad ka nako nga dili ka magsaba sa nahitabo karon. Kay kung mahibaw ko nga nisumbong ka, balikon tika.
Promise. Dili ko magsaba. Promise.
Sige, gid og balik-balik sa kong una-una ang nahitabo. Mura na kong mabuang. Wala ko kay pagod siya akong buhaton. Ah, ma manawag ka ko atong... Unsa may pangalan na to niya?
Ako si Jude. Og ikaw si...
Faye. Um, salamat kaayo nga nisugot kang magkita ta ha. Og pasensya nga. Naniguro lang gyud ko nga daghan og tao sa palibot.
Way problema nako. Unsa pa problema nimo? Tabangan tika, Faye.
Sud sa pila ka buwan nga nagsige mikita ni Jude. Nakita na ko nga buotan og tarong siyang pagkatao. Og misalig na kog sugot niya.
Day, sultihi ra gud ko sa tinuod. O wa di madayon inyong date ni Carlo?
Unsa?
Ay, nagkakita man gud mi. Og niingon siya nga naglagot kuno siya nako kay wa kuno ko'y klaro. O wa si kuno kay klaro. Wa kuno nimo siya tunga ha. Unya, niadto kuno siya sa inyo, wa si kuno'y tao.
Unsa?
Dugay na kay ko na kinaminam nimo, Faye. Ah.
Sa ato pa. Dili dito mao ang Carlo nga akong kakita.
Huy, pasabta ko uy. Ngano wa nimo siya tunga ha?
Day, sultihan ti kas tinuod nga nahitabo.
Kaluoy ko day nimo.
Pero, ayaw na lang pagsabaan na ni Carlo, day. Bahala na magmuna-una siya bati na ako.
<sighs> Dili pwede, day. Wait, ako na na siyang tawagan. Pag video call mo.
Oh, Faye?
Jude?
Uy.
Abi na ko, Carlo.
Oh, ah, Jude Carlo ang tinuod ko pangalan.
Sa ato pa. Ikaw day unta nga akong ka-blind date atong adlaw.
Happy ra sad ko nga nagkaila ta. Kay nakasabot ko sa imong side. Una ko nahibaw nga ikaw di ang babae nga gituhuan nako, nga nag-Indian ako.
Sorry gid kaayo, Jude.
Ay, pag-sorry nako, Faye.
Samot gid hinuon ang akong kagustuhan nga protektahan ka.
Jude,
Kung, kung sugton ako nimo, Faye, ako mo'y moprotekta nimo hangtod sa hangtod. Ug dili na ka mobati og kahadlok ug kasakit.
dako na sad kaayo kog salig nimo, Jude. Maong dili ko magduduha sa pagsugot nimo.
Ha? So, kita na?
<laughs> Yes, kita na.
All of my life it seemed days would pass me by.
Sukad nga nakaila nako si Jude, nabuhi og balik ang akong kinabuhi. Maong dako kaayo kog pasalamat nga nakaila ko og lalaki nga sama niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kadto mga higalang kaagi ni Faye nga taga Negros Occidental uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Now That I Have You. Ang mga kaagi gibuhatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.